Ngayong araw na ito ay dumating na dito sa probinsya ng Aklan ang doktor na magsusuri o magsasagawa ng autopsy sa bangkay ng 45 Yearsold na nanay na pinatay sa loob mismo ng kanilang tahanan dito sa Poblacion Makato, Aklan. Kahapon ay isinagawa rin ang paraffin test dito sa asawa ng biktima. At sa unang pagkakataon,
Mama, tapos mako na kinuwan
Mga anong oras yun doon natapos?
mapapanood rin ninyo at
alas 11.
Oo, bugtaw pa imaw man.
mapapakinggan ang pahayag ng
Wa katawag imaw.
Nakatugod ta imaw.
mister ng biktima.
Ngayon ay nag-ano pa rin kami, still, nagpa-follow pa rin mga investigator ko, kumuha pa rin ng mga CCTV footage para dun sa posibleng suspect na ma-identity niya.
Mm. Mm.
Ilang CCTV camera, sir, yung kailangan natin i-dig up, sir?
Yung ano lang, makakuha lang namin yung motor na ginamit, yung tao kasi may nakita na kami doon sa ano eh, sa part dito sa kabila, sa taas. So dito na lang yung area na yun na ano, yung malapit doon sa compound.
Ah, so mm. Oo. So sinasabi mo ngayon, Police Captain Villaruel, na meron tayong person of interest na sa kasong ito?
Ay, hindi ko po muna ano yun.
Mm.
Kasi tinitingnan muna namin yung ano, yung link ng mga yung CCTV kasi may tinitingnan na kaming ano
Mm. Oo.
POI nga kung sakali ng pag nakuha na.
Mm. Nakausap niyo na yung ano, yung asawa, yung mister nitong misis. Ano yung sinabi niya sa inyo, sa investigation niyo sa kanya?
Anong nakuha namin sa kahapon, nung dinala namin sa station, eh, ano pa rin siya, eh, tulala pa rin siya eh.
Mm.
Tulala siya sa nangyari. So binibigyan naman namin siya ng time para sa pagsagot.
Pinailalim, sir, sa paraffin test yung husband. So, any clarification, sir, but siya ipailalim sa ganong examination, sir?
Mm.
Eh, ano kasi, yung procedure dun sa nangyari kasi dahil nung tinatanong namin siya, although magkatabi sila na natutulog.
Mm.
Oo.
So, sabi niya, hindi niya narinig.
Mm.
Kaya nga, oo.
So, hindi narinig. Okay lang ba sa inyo? Hindi narinig, magkatabi kayo.
Okay lang, sir.
Bakit hindi daw niya narinig?
Yun ang hindi natin maintindihan kasi baka mamaya ay nasa under ano pa siya, na trauma, o baka later on magsalita siya.
Putok ng
Pero siyempre sa part namin sa PNP, gagawin namin yung procedure. So,
Pero hindi siya lasing noon, sir, yung nangyari.
tingnan natin doon sa ano, sa medical. Pero inadmit niya naman na nakainom daw siya.
Ah, nakainom siya.
Nung bago daw matulog, sabi niya.
pag
Kumbaga sir, parang may kayo mismo sa police dito, may pagdududa or doubt sa statement niya kung kaya dinaan natin sa paraffin test, sir.
Oo. Paraffin.
Hindi naman pagdududa kasi procedure din yun eh.
Oh, yes, sir. Pwede.
Kasi kailangan natin gawin yun. Although kasama yun sa investigation. Kasi wala kaming papagtanungan, sila lang naman ang tao dun.
Mm.
Mm.
Siya yung huling kasama.
So, siya rin ang kasama. So, pag hindi natin ginawa yun, eh, tayo naman ang mapupulaan.
Sir, wala po tayong mabigat pang hinahawakan na
Motibo,
motibo sa pangyari sa pagganyan ang takbo ng investigation. Parang gano'n, sir. Eh. Siyempre, di tayo pakabigay ng tamang eksaktong kwan eh.
Oh, eh, kasi inaano muna natin, may tinitingnan naman kami anggulo kaso hindi ko muna i-disclose kasi baka magkaroon ng ano, problema ba sa investigation namin.
Okay lang po.
Mm.
So may mga ano na base doon sa pag-interview sa mga kasama sa bahay, yung mga anak niya, yung kasama sa compound. Eh, may inaano naman kami, may tinitingnan kami ay hindi muna natin man yan.
Ano yung sinabi nila? Hindi nila masabi.
Sir, oo.
Huli,
Sir, yung bala kasi doon lang sa may malapit sa ulo sa biktima. Close range yung pagbaril, sir. Malamang.
O, sa nakita namin talagang malapitan.
Malapitan. Ayun.
Pero antayin pa rin natin yung report ng SOCO, which is doon kami magre-relay lahat.
mm. Oo.
Kasi nasa kanila yung ano eh.
Ilan ba yung kasama sa bahay nung maliban sa mister?
Hindi ako nagkakamali, yung sa live-in partner niya, yung anak niyang isa, tapos yung anak niyang babae, which is minor.
Mm. Ano yung sinabi nila? Narinig din nila yung putok?
Narinig nila. Kaso nga hindi na nila daw, based sa kanila ha, hindi daw nila pinansin.
Mm. Mm.
So, ayun.
Hindi nila pinansin sa loob ng bahay nila?
O kaya nga hindi napansin, hindi nila pinansin. Kaya natulog na lang daw sila. Kaya nakatawag sila ng responde sa amin, alas 4 o 4:30, parang ganun.
Madaling araw na.
Mm.
Pero narinig nila yung putok, 12 past 12.
12:00. Mm. Mm.
Which is, malapit lang naman.
Lapit lang naman.
So saan talaga yung tama ng misis?
Sa, nung nakita namin sa ano eh, sa ulo, sabi sa ulo.
Isang tama lang.
Titingnan pa doon sa autopsy. Kasi iano sa autopsy, subject for autopsy. Kaya
Malapitan yung pagbaril?
malaman natin doon sa report ng ano, <laughs> ng SOCO kung talagang malapitan yun, kung close range.
Oo.
Yung basiyo, sir, saan nakuha?
Kung hindi ako nagkakamali, baka parang nahulog doon sa ano, sa papag. Papag lang kasi higaan nila, yung parang butong, yung kawayan.
Oo.
Yung butas-butas, oo, kasi may sapin siyang kumot, yung banig, eh, nalaglag yata doon sa ano.
Ah, so nahulog sa baba. Oo.
So doon mismo sa hinigaan.
So, ibig sabihin
Oo, hinigaan.
Nandun lang sa ilalim, sa may higa.
Oo, sa ilalim.
yung salarin nasa loob rin ng bahay pag andoon yung empty shell niya.
Mm.
Supposedly, parang ganun talaga, pumasok, inakyat dun sa ano, kasi may hakbang pa siya, ano lang naman.
Pagdating ng ating mga pulis, ano yung sitwasyon? Hindi pa nagagalaw itong biktima?
Hindi pa, nandun pa siya sa ano.
Mm.
Kaya immediately, kinordon agad ng tropa. Kinordon namin, which is nandun naman ako.
Mm.
Tapos tumawag na kami ng SOCO para i-process yung crime scene.
Crime scene.
Oo. How about po yung mga kapitbahay? May narinig din po ba silang putok nung past 12 na yon?
Yung sa kapitbahay, iba doon, medyo hindi ayaw magsalita. Ano kasi siya eh, nasa loob siya ng compound eh, malayo kasi pag siya, tapos puro pa siya nipa.
Pagbaha compound.
Mm.
Nipaan pa yung loob, kaya talagang hindi mo mapapansin, hindi mo maririnig yung mga nangyari.
Oo. Police Captain Villaruel, ano po yung background nitong misis at itong living partner niya?
Yung live-in partner niya, base sa sinabi niya, construction worker yun.
Mm.
Yung victim, ano na naman, ito ay gaya sinabi ko na sa kaninang interview ko, naging ano namin to, naging yung tagaluto namin dyan.
Tulong-tulong dito.
Last year, pero nagano na kasi gawa ng inasikaso niya yung mga anak niya.
Ah, tagaluto niyo dito sa police station.
Yung luto yun, mabait yun, taga ano namin dyan eh. Parang katukatulong ba?
Mm.
Bakit sir napunta naman dito sa Makato PNP siya?
Oo.
Mayroon ba siyang...
Dadat lang muna yung pagdating ko rito.
Ah, dito na?
Parang may nagluto. Parang yun, iba na naman yung tagaluto namin.
Oo.
Ah, okay.
Mm.
Sinabi kasi sir na yung cellphone niya, katabi lang niya eh, pero nawala <clears throat> during sa follow-up ninyo.
Missing.
During dun sa pagtanong-tanong namin, wala rin naman nakuha yung investigator natin kahit yung SOCO, wala nakuha ang cellphone. Pero base dun sa anak, saka sa misis niya, sa mister niya pala, yung living partner niya, may cellphone daw siya. So yun, wala kami nakita.
Pero wala ngayon yan.
Yun ang hinahanap namin ngayon, yung cellphone.
Meaning, pinasok talaga ng suspect yung bahay niya. Hindi nila naramdaman.
Oo.
So parang gano'n na rin siguro ang nangyari. Kasi yung compound kasi, ano siya eh, vulnerable siya eh. Talagang pwede kang pumasok doon sa kabila, although lipaan, pero kayang pasukin.
Madali lang pasukin.
Aside sa empty shell at saka yung fired bullet yan, sir, wala bang mga ibang ebidensya na recover yung PNP natin?
Wala pa. Bali, yun lang ang initial na binigay ni ano, nung sa SOCO yung.
Wala bang nakitang struggle dyan sa loob ng bahay? Walang mga nangyaring ano?
Commotion o ganun? Wala.
Wala naman kasi, yes, wala rin naman kasi gamit yung ano eh.
Walang sa mga gamit? Wala? Wala rin?
Parang ano lang siya eh.
Parang plain bahay lang, parang walang gamit.
Yung mga plywood lang, tulak mo lang yung plywood na pinto, okay na rin siya.
Oo. Yung ibang anak niya, saan natutulog? Malapit din dyan sa ano? Kasi
May katabi rin silang bahay, bali isa dalawang bahay yun eh. O, yung sa kabila, andun may anak niya. Pero yung tinutulugan nila, may maliit pang division, doon na natutulog. As in, maliit lang din talaga yung area na light materials.
doon yung...
Siguro siya ano pa, kawayan pawid lang.
Sige po.
Sir, dito yung ano, yung mag-asawa na to, wala namang naipa-record dito, sir, na kung ano, mga
Assure.
Sa police station.
Ah, wala silang ano.
problema silang mag-asawa or may mga alitan.
Walang recorded yung si ano yung victim natin. Wala namang nagpa-blatter, wala namang ano diyan.
Walang away sa pagitan ng mag-asawa, itong mag-live-in partner.
Pag
Sabi naman ng mga anak niya, wala naman din naman daw sila nag-aaway.
Mm.
Kasi siyempre yung mga bata, pag in-interview mo naman, kung ano nakikita nila.
Nagbigay naman sila statement eh.
Oh. Tsaka marami rin naman <laughs> nagtanong doon na baka nagtanong din kayo doon sa kanila. Willing naman sila magbigay ng ano, yung statement.
Statement.
Kasi mga bata naman halos karamihan doon sa compound.
Mm.
Sir, assurance lang sa pamilya na magbigyan ng katarungan po itong nangyari sa ginang natin, sir.
Ay, ayun lang, hindi ko talaga titigilan to kasi naawa din kasi ako, naging ano ko to eh, naging ano namin yan dyan.
Salamat po.
Naging kung anong kinakain namin, kinakain din yan.
Cook ninyo.
Yung mga anak niyan, apo niyan, nandyan yan, nagsasama-sama kami.
Dito.
Dinadala niya.
Kaya nagulat talaga ako nung nagkaroon ng gano'n, nung pagkakita ko, siya pa yung,
Mm.
Dito.
So,
Masakit din sa inyo, no?
eh, nandyan yan, magkakasama eh, pagka may merienda kami dyan, nandyan din sila. Sabi ko, Ma'am Lorelai, tawagin mo yung mga ano mo dun, mga apo mo. Punta yan dyan.
pinapakain mo rin.
O, kain yan dyan. Saksi yan.
Pati aso pala. Kaya sabi nga kahapon, nagulat ako. Sabi ko, bakit hindi pumahol yung aso ninyo? Sabi nila, hindi kasi palaging wala man dito yung aso sa police station. Yun pala <laughs> sumasama.
Kaya pala.
Pabalik-balik kasi yon nung nagkataon kasi yung aso nila.
Ah,
Dito din.
Sabi, nasan yung aso nyo? Sir, nandun yung banda sa ano, papunta nga, hindi ko alam, papunta yun sa inyo eh.
police station.
Pero
<laughs> dito
Oh.
nandun na siya nandun yung aso na nung
pala sa police station.
Mm.
pumunta kami, nandun na.
Ah,
So, nung kailan lang siya umalis na hindi na siya dito nagtatrabaho?
Kung hindi ako nagkakamali siguro, ano, last year lang siguro.
Last year lang. So, bago pa lang pala talaga.
Mabago lang siya na kasi asikasuhin niya ngayong mga anak niya. Sabi ko, asikasuhin mo yung mga anak mo, yung tutukan mo mag-aral, para ako makapag-aral, makatapos.
Aral.
Ano yung pagkakakilala mo sa kanya? Kasi sabi mo nga, nakakausap mo, nakakasalamuha mo dito.
Eh, mabait naman yun. Nakangiti lang yun. Pagka papasok yan dyan, papasok ng umaga, uwi yan ng hapon. Ay, kasi, ay, sorry. <laughs> Malapit lang naman na walking ano naman siya eh, naglakad naman siya.
Sige, sir.
Mm.
Tapos, sorry, sorry.
Oo.
ah.
Tapos, inaasikaso niya lang yung mga anak niya pagka papasok sa eskwelahan.
Ilang taon na siya?
45.
45.
Oh.
Ilan yung anak niya?
Ay, hindi ko nga alam kung kasi pag pumunta dyan, madami <laughs> sila.
Madami.
Ah, dala ng mga anak niya.
Oh, kasi hindi ko naman ito, kapag sinasabi niya, oh, ito anak ko sir, ganyan. Ay, may babae siyang anak. Eh, pinapakain ko, kumain muna kayo rito.
So talagang ano niya, alaga niya talaga yung mga anak niya.
Nilagay niya yung mga bata kasi kahit ako naawa naman ako, sabi ko kahit sino naman pumunta niya sa stasyon at kung may makain, may maibigay kami, ay, walang problema.
Kaya talagang masakit din para sa iyo.
Masakit sa akin yun kasi siyempre naging sabi ko nga eh, pwede ka namang bumalik na kung sakali.
Mm.
Eh, sabi, sige sir. And then nakikita naman namin, nasa lubong ko pa yun nung Nung nakaraang ano, nung Saturday, malengke.
Mm. Saturday, Sunday siya nangyari?
Saturday na umaga, salubong ko nga dyan. Pumunta pa nga rito yung ano niya, may pansit pa kami dala dyan na kasi galing kami sa birthday, binigyan din
Oo.
Binigay sa kanila.
namin. Doon talaga na ano ako nun, nalungkot ako doon sa nangyari.
So Saturday niyo siya na kasama.
Ayan, nakikita mo naman naglalakad lang yan dyan.
Nakita.
Sunday siya nangyari, di ba?
Oh, madaling araw.
Madaling araw.
Oo.
Oh. Eh sabi ko hindi po pwede yun kasi although nakikita naman kasi siya dyan pa nagpalakad-lakad. Kasi naasikaso niya lagi mga anak niya.
So kahit mm. So kahit wala pala na siya dito, kay paminsan-minsan na naambagan niyo pa rin siya.
Oh, kasi pumupunta yung mga bata dyan, eh, pati yung aso nga minsan nandyan. Wala namang problema pag napunta dyan kasi kilala naman namin. Oh, kung anong makita dyan na natirang pagkain, nakain ng mga ano, mga bata.
Oo.
Kaya pag may sobra, eh, binibigay namin.
So mahirap talaga yung buhay nila.
Eh, <laughs> yun lang talaga pag nakita mo yung sitwasyon nila, doon naawa, maawa ka rin talaga. Kaya,
So kailangan talaga ng hustisya sa nangyari ito, Police Captain David.
oh, yun na nga, kaya pasensya na kayo kung sakaling hindi ko may disclose ibang information, eh,
Sige po, sir.
Mm.
sana makuha namin to, hindi namin to <laughs> tutulugan talaga. Ngayon, yung investigador ko,
Balik ko.
tsaka intel ko, papalitan na lang din kami sa ano.
Mm.
Kagabi pa kami nag ano eh.
Walang tulugan.
Bawal matulog dito.
Oo.
<laughs>
Oo.
Ano?
Bali, mga anong oras ka mo tay ni imong misis nga ra nagkatuog?
Alas 10:30.
Alas 10:30.
Oh.
Oo, tapos
Buyot na ro cellphone.
Why, nugam kani ka na cellphone.
oo. Ano ba nanaki mo?
Tapos ay hara mana mantam ako na pelikula.
Pelikula. Anong pelikulahan yung itanaw?
Ay, kwan niya, Cesar Montano ba nga kono?
Pelikula.
Oo. Kamong daywa man nung tanaw or ikaw ra?
Taga naman.
Wa, ako man lang siya.
Oo, tapos
Ay, di, katapos ka to ay, nang, kinuwan ko tayo mga, mama, tapos yung mako na, di, kinuwan ko, alas 11.
maanong oras yun doon natapos? Oo, bugtaw pa imaw man.
Wa, katawagot ay mau.
Ah, katugod na imaw. Tapos
Ay, nalik, mama ko ni mama, sini ko, bugta mo, patsala makon, nalin.
oo, ay hindi ka katigo magpalong.
Oh, ay, gaan niya ni, matyag.
Mm. Oo. Hay.
Kaya mako, tumawag mo ta akon ron.
Pero binuo na mataki mo cellphone, nagbugtaw mata imo paghambal mo nga tapos na ron.
Oo.
Oo, tapos oo.
Ay, tumawag mo na ako, ay, pag alas 4 nga to, ay, di, kuwanin ko tayo, alam ako tayo, pampers ay, oy.
Mm. Oh, hindi ba tayo mong inugbugtaw no?
Oh, di, bangon mo ta kung tao ka na, tao kung alim mo tayo ito kwarta.
Alas 4 nga ron. Oo.
Huwag ka ikaw kapatid supok nga ron,
Hay, tapos
Wa.
no, no, oo, Jo. Una sa imo nga pitay sa imo nga kita wa kita.
Wa, wa.
wa.
Oh.
So, huli ka pa nga taming mo imaw.
Oh, kapan ko mo nga, kasi makong basa makong dai. Ay.
Oo, kibot ka ting.
Dugo ta gani.
Madugom rowing time nga ron nong pa.
Oh, madugo may buksan ko riwag.
Oo.
Yung pan ba ito ay basi mo kung ba mantaw kay may tama bala.
Oo. Siin dapit do tama?
Iya tama bala.
Sa may
Ana nga oh.
Dungan-dungan.
Dungan-dungan? Oo. Sa waga o tuo?
Hindi, takilid mo ay ito mo ga posisyon sa may paamto bay patugas.
Oo. Oo. Bali rin inyo tagling tuog nga daywa inyong hubog ay ano ta kamo ga
Oh, oh,
Gatatalikuran.
talikuran. Oo.
likod.
Tapos pagkakita mong ruyon do sitwasyon pagbukas mo't iwag, ano rin mong ginobra?
Oh.
Ay mamba ko nga kuan to mako na iwan mo sa mama mo.
Mm.
Doon lagi mo kan?
Sino mahambal? Sino mahambal?
Si akon kamanguran mo ga.
Oo.
Uwan mo sa mama mo patayin mako na may tama siguro mo kung barila.
Oo.
Eh, mat naghambal ka tinit mauro niya agi nga tama.
Oo.
Ay ya may mantaw ko
May kita mo talaga.
Buho.
yaway may kuan ya tama.
May tama.
Oh.
Oo.
Eh, mat imot agi ay tamat balat agar imong impresyon niya agi una.
Tapos ano yun obra sing unga man? Oo.
Eh kita ko niya karo may buho.
May buho. Oh.
Tapos
Ay uwan ako magkwanto ay nagkuwan yung panik kong to.
Ay.
panic ka ron. Oo.
Oo.
Hay imo mga unga, pila ka mong bilog una that time manong nga gagubog?
Ilang anom kami ito babaw.
Anom kamo
Sa sugod bagay.
Oh.
sa sugod bagay. Oo. Tapos ano rin obra ray nimo?
Ay uwan ako ron eh. Patayin mo ko alam natin da.
Oo.
Dahon ko ta sa hindi makon ron mabuhi ron.
Ay mabakod ti mo eh.
Oo. Hay.
Do cellphone niya to. Jo, siin wo ta to.
Wa.
Siin ta makonda.
Ito ang ganda ron eh.
Binitbit tawo o
Kanyo.
Oh.
suspect.
Speaker.
Oh.
Pero datong cellphone na nung bukot kay misis mo imo ta.
Ana to.
Ana ta to.
Ana mat ato.
So imong nga nahambal makaron manong hay ratong suspect hay ginbuo ro cellphone after nga ginbaril imong asawa, imo nga misis. Ha?
Oh.
Doon yung pagpati, Jo.
Do yun din mo pagpati, oo.
Pero
May away kamo sa imong asawa nga ra?
Wa wa wa.
Wa gid.
May kontra si misis mo. May gadumot.
Wa man. Wa ko ka kontra ron.
Basi ko nasag niya ta nga ikaw o imaw rato nga basi kung kimot ang may dumot, Jo.
Wa. Wa.
Wa, may kontra ikaw, wa man. Wa ka matkontra no nga posible ikaw target. Ay.
Gaano ka matuod nga go kamong daywa nga ra nga kay imo nga ra nga asawa ay gaaway-away man kuno kamo permi?
Oh, namat man lang pero sa mga sugal ba
Normal.
Sa?
ay sa sugal ay doon ako pag-alin ko sa trabaho, doon ako ga pag-abot sa bagay, gapaingat ako ay wa makot nugon da.
Gasugal-sugal.
Oo.
Kaman
Ako pa to.
Hama sino gasugal?
imaw, gasugal hay.
Oh.
Anong klaseng sugal?
Ah.
Tungit.
Eh,
Tong-its. Sino mo ga tong-its?
Ay kung sin mo na ron ay hindi mo na ton makuan ba.
So rin man lang yung ginaawayan.
Oh, doon lang ako.
Wa, about mga selos?
Wa.
Wa ta. Pero kung rin gabii nga ron, wa gita ka maging awayan nga daywa.
Wa, eh pinakaon ka di mo, makamkaon ka makon.
Oo.
Tugay, mantal makon ako it.
pelikula.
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 Oo. Oo. Pero manong may mga kapangutana abi, dahil imong mga unga sa libot, kabati ko ratong gupok, pero ikaw, wa gid ikaw kabati.
Wa wa wa. Wa gid ako.
Haman ah.
Eh, ang ni mama wa pa kon
Oo.
bukon ikaw tilong kato no?
Oh.
Wa ikaw nakainom.
Oo. So man.
Naputol ang aming pakikipag-usap sa asawa ng biktima dahil tinawag na siya ng mga taga-SOCO dahil dumating na raw ang doktor na magsusuri o magsasagawa ng autopsy sa bangkay. Abangan ang iba pang mga updates tungkol dito. Ako si Kapobs Archie Hilario, magandang araw po.